Wow!
Eat all you can. 30 minutes. Strawberry picking.
Atiki, matukan mo ako. Tiki, kita, tiki. <laughs> Ang dami.
Daon.
Videohan kita. Tinapon ko pala dito.
Daon kay 30 minutes.
30 minutes ano eh. Sayang sa ilalom ta no. Sige ba na tikil? 30 minutes lang ni. Di ba ko makita sa ilalom, ipakita ni kuha nimo. Nay dako tikil oh, tara oh. Na, tas gilid ayun oh.
Suod na lang ni.
O kana kana.
Oh, look at the strawberries.
Oh yan. Oh.
Very big. This is strawberries. Akala ko Kahoy.
O sige. Lamon te, lamon te, kaon te, lamon te. Oh. Sige, paspasi kay mahal ang strawberry.
Dukan tayo ni. Wala kadaghan oy.
Kilo.
Oh, dali na ba? Oh, dali.
Dili, yan imong Ana, ana.
Kaon na nate. Kaon na na tulo. Dali, diretso ha.
Ana, ana.
Dali te. Oh, dali. Oh, sige. Ihum-hum. Oh, dali. O, tamis kay te. Oh, sige. Kana panduha. Ah, kuyaw.
<laughs> Naabay. Oy.
Oh, sige pa. <laughs> Ingon nga, grabe po nang bayhan mo kaon oy. Ano man jud, pati sanga kinuha.
Alay, Ginoo ko.
Ay ko. <laughs> Oh. Oh, Oy, tingnan mo yung bibig niya puno, puno pa <laughs> yung bibig niya puno.
Mura din.
Hello guys! Good morning, good afternoon sa inyong lahat! Welcome to my vlog! Andito ako sa bahay ng ate ko, guys. Pupunta kasi kami ng strawberry picking kaya susunduin ko sila. Nandito kasi yung pinsan ko fresh from the Philippines, si Ate Kel. Dito kasi siya nag-stay sa bahay ng ate ko. Kaya second time na talaga siyang pumunta dito sa Japan. Kaso nga lang, nung first time niyang pumunta, hindi siya nakapunta ng strawberry picking. Kaya nanggigigil talaga siya. Kaya nag-request talaga siya na kung pwede, punta naman tayo ngayon. Kaya susunduin ko sila ngayon. Nandito na ako sa bahay ng ate ko, guys, at magdo-doorbell na ako. Ayan, baka tulog pa sila. Naku! Ang usapan alas 8, alas 8 talaga. Ayan, baka tulog pa, oh. Hindi pa sumasagot. Naku, <laughs> ay, nako. Hoy, gising!
Oh. Oh, bahayo. Grabe panglako. <laughs> Ano ni kable? <laughs> Saan mo nakatigil? Ano ni Mable? Inga na tikil. Oh, yan.
Oh, ag kini.
Oh, naka-chin pa yan.
Usa asa sa kadali.
Oh.
Asa. Kini ba unsa man ni pag di man oh.
Tanggala na, te. Tanggala. Kailangan isirado. Dili pwede. Angat na?
Asa sa sa. Ano isa ka?
<laughs> Iinga na, iana. Baka na ipinduto na nasa taas.
Lahat.
One.
Ay, ang
Mga na mo.
Ano, wa pa mo ka ilis ate?
ganda ng dress niya. Nay na.
Dali daw ko mag-ilis. Ah! Adya ko kon kay wa ko short oh.
Ala, mo viral ta na. Atay na.
Ay, pwesta.
Di taas kayo.
<laughs>
Tikil, oh, yung ano, pajama, mamaya.
Mga na mo. Mga na.
Kayo kain ng kalat, karton kalata.
Wala ay. Ano naman, okay naman.
Kamura diha.
Naana na mismo kalat eh.
Ako mo ko ng kalat.
Asa ko sa kaitong ini na suot.
Oh, ah, nag-ili sa buto. Kita biyaan na to, tikil.
Passion.
Tana tag mga bulak dito.
Passion.
Sige gani ko pasakon og lamisa ato na ang may pupul pakal, pakal sa manok, pakal sa mais.
<laughs> Oh.
Kanta, kanta mina. Hindi ko makanta sa mga ako si Rosas Pandan nanananan sa kabukiran.
Oh. Ah, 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 ah. Oo.
Da, sige, unsa?
Oh. Sili lang.
Wala ko maliwat sa kanta. Asam ko naliwat? Sa kalaagan.
Laagan.
Ah, sa kagwapuhan, charot.
Ah.
<laughs>
Ah. Sa kagwapahan.
Oy, tingnan mo lamig kay bulak oh.
Oh.
Wow, sana all.
Sana all.
Wala na tikil, palaya na na siya. Gamay na kulang, mag Santa Maria na.
Oh. Asa to niya?
Piki.
Wa pa man, di pa man umpisa.
Ikuha
Sus, di ko kita ani, ngita ani cellphone na oy.
Wala wa pa'y bunga oh. Way bunga oh.
スカイベリーがいいか。
Sky baby.
スカイベリーね。
Kuri kara?
今から30分ですんで、11 時40
30分はい。For
Tam sige sige kan an sa dako kayo oh.
Makauna po tayo ini.
Oh, sige sige. Oh.
Sus ka naghang. Kita inay mo dili.
Oh, mao jud. Ah, grabe nagbaguod naman jud ka ate.
Amay!
Ay, amay.
Ichigo amay!
Ay, may
Na ichigo ang strawberry sa hapon.
Ay, ano, abi na yun siya nga.
Na ichigo amay.
Amay, <laughs> amay, amay.
Kinsa man ang
Oh.
Di na dyan makaya, di na lamang manguha, kay di man ni mada.
Yabay.
Mada pa ni.
<laughs>
Hotdog jud kuha.
Aray ko.
Ang nabilin nga 6 minutes makakuha pa tag usa ka silutin. Problema kay di man ta kada.
Di kada di pwede doon.
Di man pwede dadon sayang.
3 minutes na lang. Sige, magkuha pa kag
Di na oy, di na pwede. Di na jud. Di na.
Di na jud kaya.
Ang kanina bang ichigo no, inig kuha nimo.
Ah.
Ayaw siya kapilag kuan ka na rin imong ikuton ka na kay aron di siya masira.
Oh.
Sa mga kibishi, sa mga istrikto nga kuan.
Ay, dali Di ba? Mali na oh. Ay, ingon pa siya nga, "Amay, amay, amay." <laughs> Ikaw talaga, unsa man ang amay?
Kinsa na si Amay?
Ay, anay
Kinsa man na si amay?
Wa man di maun. Ang matingali.
Unsa na?
Ay, Ay, praise the Lord.
Ikaw nagkulko.
Unsa na?
Otro be. Dapat ya.
Aray.
Otro buang wa man maun.
Aligri sining amay tawag-tawag ng amay-amay wala mauna.
Wa man di maun.
Na.
Yati tong wa maon.
Singit-singit pa sa amay.
Ibig sabihin, ganina pa tuwa maon di ay.
Kanina ra tuwa maon.
Hala.
Ingon sila nga. Dara o ichigo oh.
Anay.
Ichigo amay.
<laughs> Yan si Anay.
Anay Ichigo.
Si Anay. Tawag amay.
Yaba umay.
Si Anay daw. Ay, oy basig makali mayon kag amaw ha. Amaw, amaw, amaw.
Di na naman kumukuha kay di na jud kaya.
Ako kaya.
Di na mo kaya tiyan.
Amay. Uwa sugo amay.
Sayang.
O, tigil, oh.
Sugoy.
Daghan na ka video.
Thank you.
Debe, igla amay.
Amay!
<laughs> Mura pa na sa nakasingit og amay og tuas tanggutan si amay.
Amay was sweet.
Lay, mura bag agisingit ti ara kil amay. Putuas sa kuan ba kana nanginha si amay ba? Pauli oras amay.
Unsa man itong ganyan lami man itong takay ganina.
Mao.
Maon. Unsa?
Wa na gani kahalos mo kaon.
Sus marusip.
Katong ganina naon to.
Oy, thank you for watching.
Ayaw sa kadali lang, kadali lang.
Wala pa may time. Unsa na may oras?
Uy, uy, pagkuha, pagkuha to, dako. Oh.
Magkuha pa. Oh, ingon siya nga. Unsa te, singgit te, amay, amay, amay.
Amay!
<laughs> Murag namaligyaw guys kini si amay.
Amay! Strawberry!
Murag si amay. Ay, mura bag na, naglako lang si amay.
Napay dako diha mi. Mali tama rin. Tama rin To, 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 imabaw, imabaw.
Asa man?
Daghan lagi bungas kilid lagi ba?
Amay, Bisaya, anay. Amay!
Hindi, ang Bisaya sa amay tamis kaayo aron tamis sa gyud.
Very sweet strawberries in Japan Agricultural
Grabe ka tamis. Amay! Nani sa JA.
Center.
Japan Agriculture Ichigo Farm
Ichigo.
Strawberry farm English eh.
In Tochigi Prefecture.
In strawberry farm. Very sweet. Ang problema, gusto ko magda.
Magda.
Pero di jud makada.
Ibutang sa kabuk sa imong bag.
Butang, butang isa siya.
Pula ba na imong bag?
Di ba mailan?
Saan ka buok okay na na.
Duha apo.
Na basig kuha yung passport.
<laughs> Di nakalarga.
Min, min ako, min, min.
Asa tikil?
Di nga.
Saan?
Ubos, ubos, ubos.
Asa yung passport day?
Bye, pas.
Mahold ka nga naman man kalis Raquel. Gibol sa ang strawberry.
Oh, na, na.
Last one. Unsa na oras ah? Hanggang 1 ta 11:45.
Wa may oras dire.
46 na uy.
Tara, Derio. Thank you for watching.
Thank you for watching. Bye. Strawberries are so sweet.
Strawberry Fields forever.
Dali lang kaon ko isa.
Oy, Marina.
Tara, tara.
Lupit, lupit ako, oh.
Na, tuwa na nilok na.
Kuha pa, kuha pa isa.
Kuha, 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 kuha. Layo man. Bot, hain na naman yung strawberry. Nanago na, hotdog kaon. <laughs> Ay, strawberries.
Ay, di masyo. It's time to
Nagkabunga-bunga na.
labas. もう時間だよ。45分までだから。ダメだよ。また、また1500円取られるよ。Thank you. Thank you, thank you. Di ba talawa sila nang gawa sa 30 minutes.
Na.
Sabay.
Thank you for watching na.
Thank you, thank you.
Thank you for watching.
Thank you for watching. Nahihilo ako.
Na to ng kuan.
Hindi nakalakat.
Dali lang, dali lang na yung kuan. Oh.
Kailan mo hirit pa siya.
Ako niya ang Ichigo Park dire at farm.
Ay na oy. Tama na.
Thank you for watching.
Thanks for watching. Pwede busugan ako, Jud.
Ah.
Nakaypay. Ala, lay nabilin nga guano.
Asa man? Ah, oh.
Kinsa man eh.
Ato ah siguro na. Bye na, oy, bye.
Ay, dire, pa-picture ta oh, tikil.
Oo, di ay.